Gupitin ko din.
Bakit mo gupitin?
Ay, ang laki.
Pang ano?
Nahuhulog. Ginjo ka dun.
Mag, ano nga muna kangkong.
Ha? Ah, kala ko naman. Yung mga mamoy, oh. <laughs> Ano yung vlog?
Oo.
Ah, sige.
Hindi, ano ko lang.
Ay, pang-post sa buwan. Mag-ano kami. Mag-aadobong kangkong kami. <laughs> Against the light pala ako doon. Adobong kangkong. Para kay King Kong. <laughs> Wow! Magtit lang.
Wala yung maliliit na, wala yung kamote. Dito.
Meron pula.
Ayun.
Sabi nila pula.
Kaya palang tagal mo dun ka nagpunta sa talipapa.
Ang layo nga. Sabi ko, sasabihin nun, ang tagal mo.
Umakyat na nga kami, ang tagal.
<laughs> Kasi nga, doon ako nagpa-load. Wala doon sa ano. Wala doon sa malalapit. Puro ubos daw.
Ubos?
Ubos, oo. Ubos, ubos, ubos.
Nasaan yung basura ko? Nagbabasura ka muna ko eh.
Na?
Yung basura ko. Nilayo mo. Pinagtug mo.
Katatapos lang namin magligpit ng mga gamit, kaya magluluto naman. Busy yan. <laughs> Tapos ako maglalampaso ng sahig. Asan yung ano, walis pala muna. Kukutkutin ko yun.
Buti na lang may buhok.
Na?
May buhok.
Ang alin?
Kangkong.
<laughs> Buhok. Kangkong na may buhok.
Baka yung nagbinta.
<laughs>
Ah.
Ba't nagbili ka pa ng smoked fish? Babe,
Ano dalawa? May parang ano siya.
Iluluto mo din?
Oo. Gusto mo?
Okay.
Para kasi ano, hindi lang gulay. Ano pala?
Ha?
Wakto. Ganun.
Tuyo na kaya yung mga damit. Ang ganda yung ano, yung init ng panahon.
Mas mabango lang kasi pag ano, tuyo sa araw. Lalong nanunuot ang downy.
Ito, ang naman ng sampayan ko. Ay! Yung sa amin, di, ang liliit ng ano niya po, yung talbos niya.
Oo nga. Mapayat.
Ayun. Anuhin mo dito?
Sige na. May na. Sa kabila.
<laughs> Against the light.
Video yan.